Hello, good morning po sa ating lahat. So, today is Saturday. So, time po natin sa pag-maintain or pag-aalaga o pag-aayos ng mga brooder ng ating mga sisiw at ng ating mga breeders. Tara, samahan niyo ako. So, ito po yung pinakita ko kahapon na video. So, dito po sa kabila, ito, dito nakalagay yung ating mga 1 month old. So, linipat ko po sila doon. So, nandito na po yung ating mga 1 month old na meron po diyang Rhode Island Red na vintage line, may mga native, may Chinese Silky. So, ayan po. Mamaya, tapos mamaya po ipapakita ko sa inyo kasi may nakita ko dyan kahapon, ay kagabi na mga ipot na may dugo. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano siya i-manage or paano siya gagamitin. For the meantime po, unahin kasi natin itong mga 2 weeks old. So, ito muna po yung hawakan natin bago dun sa iba. Para hindi po tayo magkaroon ng cross-contamination or kung may mga sakit man sila, hindi malilipat dito sa mga maliliit na sisiw, which is mababa pa yung immunity or mababa pa yung panglaban nila sa sakit. Unlike nung ibang mga malalaki ng manok at mga sisiw ay mas malakas na po yung resistensya nila sa mga sakit. So, dito muna po tayo. So, ngayon, bakit ko ba ililipat itong mga, ay, ililipat yung ibang sisiw? Kasi po masyado na sila ditong crowded. Masyado na, malalaki na kasi sila kasi 2 weeks na. So, kailangan medyo malawak yung spaces nila para hindi po sila magkasakit at yung circulation na rin ng air at hindi sila magka fungal infection sa ano nila sa respiratory system. So ayan po, lilipat natin. Ayan, native. So ito pong isang ito ay Rhode Island Red na vintage line. So ayan po, tapos ko nang ayusin. So ayan, malawak na po yung space nila. <clears throat> Then ito na po yung iba. So ayan, para masigurado natin na healthy yung ating mga sisiw at hindi masyadong crowded sa ating brooder. So ayan po. Then ipapakita ko po sa inyo yung aking 2 weeks na black australorp kung gaano sila kalaki ngayon sa 2 weeks. So ito. Ayan. Napakalaki, parang 1 month na. Ayan po.
So, ayan, 2 weeks lang. Malikot na kasi. So, yung iba. So, ayan po. 2 weeks pa lang po yan. Medyo malalaki na agad. So, thank you for watching. Please follow and subscribe my channel. Salamat po.